Again to my YouTube channel. Ayan, nagkakagulo mga bata dito sa labas. May mga nandito barbecue.
Bigyan Amboy. Bigyan Amboy ngayon, bilis. Tara.
Ayan guys, nagkakagulo sila dito sa tindahan. Ano bibilhin mo?
Hello! Ano ka sa tindera?
Ano bibilhin mo? Ayan, bumili ng alog-alog. Ikaw ano bibilhin mo?
Ano binili kong alaglag?
Ikaw ano bibilhin mo?
Tindera. Hello.
Ayan. Pinagkakaguluhan nila dito yung nagbabantay.
Abili.
Yes, ano sa'yo?
Kuya Crispin, may ano, may
Ayan guys, nagsasayan sa kabilang sa second floor. Ayan, nag-ano sila doon. Tapos ayan mga bata nandito. Barbecuehan, ayan. Nandun, mayroon ano, fishball doon. Ayan, nandun, balot. Ayan, nilibre niya ako ng fishball. Thank you so much sa paglilibre. Oh, ayan, pagalingan sila sa mayaw. Go!
Magkano?
Ayan guys, nagkakagulo na sila dito. Oh, say. Oh, sa loob to ng tindahan. Sa loob to ng tindahan, guys. Ayan, ayan, ayan. Okay.
Sabi ko ba dito yung gagawin na?
Oh, ayan din. Ah, yung gawa mo pala. Palpak na naman na ano.
Bakit?
Ayan doon, oh.
Anong palpak dyan?
Sa corner. Natanggal yung pagka-welding.
Anong tanggal? Gaya mo, tinatanggal yan, no?
Hindi na sasara yung gate.
Saan?
Okay.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Sa kanya, kay Ronald, sa akin si Ronald!
Lumaki ka ba eh? Oh.
Ano sa akin?
Masabi ko sa taas ito.
Ube! Ube to, Mentos. May ice cream pa, oh.
Ayan guys, gumagawa sila ng ano, ng Oreo, blah blah blah, gatas, at saka,
Naman na yellow. Saka na gumabas ko muna sa akin.
anong tawag dyan?
Ice tubig. Coffee.
Coffee? Bakit naging coffee? Milo naman yan at saka milk.
Ta! Basta ka sa iyo, yan mo lang.
Talaga, naglalaglag yung buti eh.
Ito ko sa akin kutsara, kuya Chris, ng kutsara.
Kutsara daw, pahingi yung mga ladies.
Oh! Kutsara isa.
Hey! Lang! Kare-kare lang wala.
Ayan mga customer ko.
Ano gatas?
Aboy, aboy.
Coffee choco yung ginagawa nila, ayan. Ayan, dinidilaan niya yung kutsara. Oh my gosh.
Okay, dance.
Kami. Bombahan kami. Hanggang
Ayan si Angel.
asawa. Ang pipiliin ko.
Okay guys, thank you so much for watching my YouTube channel. Please, ihatid mo yun, hindi yung bayad ha. Nandito ka, oh, naka-video ka. Thank you so much for watching my YouTube channel. Please like, share, comment, subscribe, and on the notification bell. Thank you so much. God bless you all. Bye everyone.